It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. Dirty, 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 dirty.
Magandang umaga po mga kaparts. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ang hindi po nakapag-subscribe, please subscribe na at saka pindutin nyo na lang po yung connection bell para updated po kayo sa aking video. At saka comment na lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po mga kaparts. Ang oras natin ngayon alas kwatro trese ng umaga, ma- mangingisda naman po kami ulit. Another blessings na naman tayo. Pasensya na po kayo mga kaparts kasi yung cellphone namin nabasa sa dagat. Ang sobrang lakas kasi ng hangin at saka alon. Kaya na-grounded yung cellphone namin.
Dalawang araw.
Dalawang araw na yung hindi kami naka-upload ng video.
Upload.
Pasensya na po kayo mga kaparts. Tara, sabay niyo po kami. Let's go.
Tara na.
Mag-initan ka. Ayan. Ganda na yung makina namin. Another blessings na naman tayo. Mangingisda naman po kami ulit.
One hour later.
Ayan na po kami ng kuya namin. Lambat namin, kaya ng tubig.
Nakakita ba yung buhay namin? Yan, yan o. Para lang sa lambat namin. Tingnan pa natin to kung may huli pa to isda. Tingnan po natin to kung may huli pa to isda talaga to. Area namin lambat. Tingnan po natin to kung may huli pa to talaga tong isda. Good morning po sa inyo. Umaga pa lang ngayon. Hello. Dito na kami sa laot. Dapat sipag at tiyaga nandito.
Ganitong trabaho sa mga hirap.
Isda na naman. Another.
Hmm.
Ayun.
Subos.
Putian. Yan o. Isda pa dyan, isda. Na naman. Ayun. Silay. Silay. Yan o. Silay. Isda pa dyan, isda. Isda na naman.
Yun, putian na naman.
Ayun.
Grasya sa Diyos.
Another blessings na naman tayo ngayong umaga. Yan o. Isda pa dyan, isda. Yan. Na naman.
Putian.
Diyan, another.
Another.
Kaya kapart, hindi kami maka-upload sige kay para ang aming cellphone. Para mag-grounded naman dalawang araw. Kasi hirap lang ang aming cellphone kay isa lang ang aming cellphone eh. Kami makasali upload.
Na naman.
Yan.
Ah, nahulog na naman.
Wow, nakaligtas pa.
Man.
Yan.
Ayun.
Another blessing ni God.
Karaho.
Sana makarami tayong huli dito.
Wala na naman.
Wow, ang laki.
Yan, takan. Takan. Ito dyan, isda.
Ito na, Buliti.
Niti. Naman.
Ayan, sauce.
Tuos.
Kaso maliit pa. Maliit pa ang iniwanan na siya.
Ito dyan, isda. Naman.
Yan. Fish natin.
Ayun.
Fish natin fish.
Tubo.
Isugo.
Tubo. Naman. Ayun.
Ian.
Asuos.
Aso.
Ito dyan, isda. Naman.
Suos na naman.
Tuos.
Doon pas dulo.
Sa Muliti.
Sa dulo, sa muniti. Yan o. Sa muniti. Another huli. Naman. Ayun, putian. Yan. Diyan, isda. Naman. Para ako ay ko ng araw-araw, community.
Muliti.
Ito pa oh. Yan. At saka meron pa.
Naman.
Isda na naman.
Suos na naman.
Another sauce. Baraw.
Naman.
Yan. Baraw. Tsaka meron pa sa ilalim.
Araw.
Meron pa.
Hmm.
Community.
Meron pa.
Iyaw. An.
Hmm, isda na naman. Gati.
Yan pang isa sa lalim.
Binigay ni God. Meron pa. Meron pa. Thanks God.
Saka.
Salamat sa blessing mo na binigay mo sa amin. Yung asuos.
Gunggong.
R P Fish.
Iyaw.
Meron pa sa ilalim. Yan.
Hmm.
Suot at saka lambiyaw. Lam lambiyaw. Yun po, may isang piraso pa sa ilalim. Ng yan, oh.
Yan. Ilay.
Silay.
It's nothing.
Hmm.
Naman. Baraw. You know, baraw. Naman.
Isda na naman.
Ubos. Naman.
Isda na naman. Ang laki ng tambunjiti.
Muniti.
Cute.
Muniti. Ano ba dyan, isda? Naman. Yan, piraso.
Wow. Ang laki.
Piraso. Talho. Yan. Yan.
Wow.
Tatlong piraso. You know? Ano ba dyan, ah?
Wow.
Ayan naman.
Oo.
Ang laki na naman.
Yan.
Hmm.
Ano dyan, isda?
Yan.
Yan. Naman.
Wow, laki naman.
Another.
Another na naman.
Oh, may tabilos po.
Meron pang tabilo.
Hmm.
Binigay ni God sa atin. Blessing.
Ano dyan, ah? Yan.
Yeah.
Yan.
Suot.
Dalawang piraso. Meron pa sa ilalim.
Dalawang piraso.
Yan.
Ito. Dalawang piraso na naman tayong huli, isda.
Yan. Isa na naman.
Naman, suot.
Ayan. Nahuli.
Hmm.
Another fish.
Ah, huli pa. Isda. Yan.
Ah.
Pwede.
Didi.
Meron pa sa ilalim.
Ito.
Ay, sugo na naman.
Bisugo.
Subo.
Isda pa dyan, ah. Yan.
Yan.
Wow.
Yan.
Laglag pa.
Lambiyaw at saka, ano, silay. Yan. Muniti.
Tambunjiti na naman.
Pwede.
Naman. Sanbulite. Medyo ma... Ano ng konti. Naman, dalawang piraso.
Ay.
Tian. Asuos at puti nga suos. Ano guys, ito. Naman.
Ian.
Tian. Another. Naman. Asuos. Baraw. Suos. Naman yan, isda.
Naman.
Naman. Naman.
Laki.
Another. Another asuos.
Kapar. Yan ang bato na.
Tapos na kami pagbatak ng lambat namin. Yan.
Yan ang bandera namin, oh.
Yan, yan po yung buya namin, oh. Pagkatapos pa lang kasi namin pagbatak ng lambat namin, oh. So, yan lang ang namin. Patapos na. Yan ang buya namin, oh. Pauwi na kami. So, malakas-lakas na ngayon. Ngayon ang alon. Pauwi na po kami. Yan, oh. Umago na si Partner Koy. Medyo malakas ng alon. Let's go.
Let's go now.
Pauwi na.
Twenty minutes later.
Sa wakas, nakarating na tayo sa patimbangan natin ng isda. Nandito na tayo. Time check, alas dose disinuwebe ng hapon. Doon pa kami dadaan, no? Sobrang layo pa ng patimbangan namin sang ng isda.
Ten seconds later.
Oh, pa.
City.
Siyete. Salmonete.
eight grams.
eight gramos.
Post, two kilo.
Rambol.
Dos. Full.
Dua ka kilo.
Ara na ta, naka-record na ta. Tunga.
Tunga.
Humoy na, humoy.
Humoy tunga.
Pila to kani ang ban, ang sauce?
Ito po yung binta namin, oh. Nung nangingisda kami kanina, one five seventeen. Ang suos namin, siete kilos. Yan yung binta.